Ay, naayos lang ang ating mahal na patron ng San Roque. Ayan. Welcome to Boundary, Santo Rosario, San Juan. Uy, init, umuusok. Bus. Okay, siyempre liliko na tayo rito sa may Santo Niño. Okay. Diretso again, kung saan saan naman nasuot. Ito na tayo sa Templete de Santo Niño. Liliko tayo dito sa may kaliwa. Papuntang Canalate. Ayan. Siyempre ang eskwelahan ng mga kababaihan ng Malolos. Diretso, tapos kaliwa. To the left. To Paombong. Bus. Napakainit. Kumukulo. Welcome to Barangay Canalate. Shout out, pare Reynaldo Cruz. <laughs> Munggo. <laughs> Ano ako sa barangay mga pare. Siyempre, ito ang krus ng Kristyanismo ng Malolos. Diyan yun, sa Canalate. At ito tayo. Welcome to Paombong. Alright. Oh, kumilimlim din. <laughs> Umuusok eh. Alright, diretso. Okay, galing pa po tayo sa ano eh, sa may Pamarawan. <laughs> Ako po, sabay-sabay kayo kasi piyesta eh. Piyesta ngayon ng San Roque din eh. At marami pa iba hindi ko napuntahan eh. Pasensya na doon sa hindi ko napuntahan. Pero pupuntahan natin ngayon ang Pulo San Roque tsaka ang San Vicente Paombong. Yari, ang init. Okay, ito tayo, Santo Niño. Ang off the road. Diretso lang tayo. Alikabok pa. Oh, boss. <laughs> Inubo pa. Okay. Ang alikabok. Ayan, may pakuloy. Kulimlim pa. Kaya tayo. Ito na ang tulay ng Santo Niño. Alright. Tapos ito na ang simbahan natin ng Santo Niño. Ayun. Okay. Diretso lang tayo.
Okay, eto na tayo. Naku po, mukhang si Battle Lover eh. Bumaluktot pa yung ano, yung chassis. Patay tayo dyan. Kaya natin dito. Ikot tayo dito. Eto kala pa rin Ken. Andito tayo. Boss. Ay, yari. Umabot ka, Battle Lover. Ah, ito pupunta natin. Ah. Welcome! Happy Fiesta! Pareng Ken! Alright! Woo! Ah, wala tayo dito eh. Ano ba? Kumusta ba?
Ayos!
Wala ba tayo, chicks? <laughs> Ay, pareng Ken to. Ah, welcome back to the Philippines! Alright. Ah, ayan o. Daddy Bert! Daddy Bert!
Puta ka na babalik.
Ah, siyempre, ano pa ba? Eh, let's go na. Ah, eh, si Daddy Bert, siya ang magiging hermano sa susunod. Magpapalitan mamaya. Ano? Bukas yung kandidata. Baka makuha na natin. Alright. Ay, siyempre, dito ulit kami. Ano pa, mamam? <laughs> Masarap na handa at magagandang mga nagsaserve. Ayan, oh. Ayan pa, oh, sarap po. Meron pa tayong pancit canton, beef teriyaki, ay, chicken teriyaki, asado, tsaka ito, fish fillet, tsaka mushroom. Alright, oh. Dito kami, mga tropax natin ng atlag. Oh, shoutout kami. Ano pa? Joka. <laughs> Nakikijoke na naman. Hi. Ah, syempre, ito na ang ating mga superstar. Oh, hi. Ah, si Mami Betty. Ah, syempre, makeup makeup para mamaya sa prosesyon. At ang gaganda naman ng ating mga makeup artist. Very good. Oh, very good. Napakaganda naman ni Carmela. Hi, mamaya kasama to eh. Tsaka si Pogi. Ano pa to? Grayson, hi! Ay, si Grayson, oh. Tsaka ang magagandang mga apo ni Mami. Hi! Oh, ang mga pogi nating mga sasagala. Oh, ayan. At tsaka si Mare, at tsaka yung anak niya, oh. Oh, pogi pala, oh. Alright. <laughs> Kaya lang, Daddy. Hi, ito pala yung daddy ni Spencer. Kumusta po? Ah, ayos naman, oh. Siyempre, kain muna bago mag mamaya, piyesta, ano, prosesyon. Tsaka mga ano natin. Ay, ito pala ang ano, kapatid ni Mac. Si James. Hi, go James. Ito ang mga Daddy Berting, tsaka ang Daddy Do. Ah, ito na. Kakain muna kami. Si Parang Ken, mamaya, mamam kami nito eh. Dahil nung nakaraan eh, dalawa siya kami, kami na natin eh. <laughs> Ah, siyempre, nagpahatid lang tayo kay Abo. Salamat, Abo. Bahala na ako dito.
<laughs> Welcome to Pulo ng San Roque, Paombong. Nandito po tayo ngayon. Eh, nalate tayo eh. Yung ating pagoda, umalis na eh. Pero titingnan natin kung mahahabol pa natin para makuha na natin. Ito ang munting nating bisita. Tapos ngayon, ginaganap nila yung kanilang kapistahan naman ng Apo Roque. Ngayong April 27, 2025. Ngayon ay alas 1:30 ng hapon. At mga tropa sa atin natin na. Oy. Okay, andito tayo ngayon sa tulay ng San Jose tsaka San Roque.
Yes.
Malapit na yung ating pagoda. Dito na tayo naghintay. At malayo yung pituya natin.
Yes!
Yeah. Ayun na ang ating mga bangka. Okay, ating pituya. Ah.
Ano kami ni Idol? Oh, ano?
Shout out sa baby ko dyan!
Yeah, tsaka si Idol, isa pa, Idol. Alright. Yeah! Tropa natin. Ano driver natin? Tsaka si Idol.
Shout out sa driver natin!
Shout out sa driver! Alas tala! Woo! Puro putik pala. <laughs> Okay, siyempre sa mga tropa natin sa pagkasakay.
Baby ko dyan!
Happy Fiesta! Alright! Hello! Eh, ano ba? Let's Mama! Happy Fiesta, San Roque! Alright! Okay, isa-isa mo na pong binababa yung ating mga patron nakasama sa ating pagoda. Ito ang Santa Cruz. Ayan na, ang San Roque. Ito na ang ating mahal na patron, San Roque. Yan.
Pilitin nyo pagkakatalunod.
Ayan na. Ay, kahit po na-late tayo, okay lang naman kasi yung pagbalik nakuha naman natin. At yung mga tropas natin, ito na yung mga patron, binaba na. Dahil patapos na yung ating pagoda. Ayun, yeah. Okay na. Oh! Alright. Ito na ang ating mga kabataan. Sama tropa natin dito. Yeah! At ito pa, napakarami ating mga tropa dito. Ito pa. Ayan pa. Happy Fiesta! Ayan na, inangat na ang ating mga patron, ang mga tropa sa atin, oh. Syempre. Yeah! Yes. Nung nakaraan taon kasi, hindi ko nakuha na to San Roque. Pero ganito pala rito, napakaraming mga kabataan sumasama para idaos ang ating pagoda at kapistahan ng ating San Roque. Alright! Welcome mga tropa sa atin. Siyempre, Happy Fiesta!
Kita mo ito!
Yeah!
<laughs> Hi! Wasala! Happy Fiesta! Yeah! Ayun na, ilalabas na ang lahat ng patron natin. Ayos. Ang ating mahal na patron ng San Roque. Ay, naayos na ang ating mahal na patron ng San Roque. Ayan. Hi! Oo nga, oo nga. Ayan na. Ilalabas natin. Nasa sila ate. At sila mami. Hi! Mga tropa natin. Okay, dahil mainit, makikipaligo ako. <laughs> Hop! Ang sarap. Woo! Refreshing! Ang init! Oh. Oo, may pandam pa. Ah, para mas refresh. <laughs> May pandan. Buo pandan. Yeah! Okay, okay. Thank you!
Okay, so paano? Hanggang dito na lang tayo. Meron pa tayo sa pupuntahan eh. Piyesta rin kasi ngayon na San Vicente. Patay, laspag na ako. <laughs> Ayan po, nasira si Battle Hopper. Nagkadikit. Mukhang ano na yung ano, dikit na dikit eh. Mukhang bumigay na yung ano niya. Yung chassis. Ay nako, patay. Hindi tayo makabalik nila pa rin, Ken. Next time na lang. Ayan po, balina. Ayan ang mga kalawang bus. Patay tayo dyan. Yari. Oh, ito sa kabila naman. Ako po, Battle Hopper. Oh, yari. Okay, so paano po? Hanggang dito na lang tayo. Sana nag-enjoy kayo. Ako na gusto niyo yung video natin, share na rin. Until next time na lang. Bye-bye. Welcome! Siyempre, nandito tayo sa Escalera Street. Oh, siyempre, shoutout kami sa Escalera Brothers. Happy Fiesta! Alright. Kasama natin si Mami Presi Mendiola. Marcos.
Yes.
Ay, shoutout kami sa pamilya namin dito sa amin sa Pulo sa San Roque, Paombong, Bulacan.
Kanina ka pa naghihintay.
Na-late ako. <laughs> Welcome! Kasama din ang malulupit natin mga tropax dito sa amin sa San Roque. Ay, Happy Fiesta! Happy Fiesta! Alright! Kasama natin si Idol Anton. Shout out sa mga tropax natin. Malupit yan ng mga photographer. Street photography. Alright!
Alfox number 1.
<laughs> Alright! Alright! Huwag niyo iboboto yun. <laughs> Welcome sa mga kababayan natin ng Santa Cruz. Santa Cruz, malapit na piyesta sa kanila. Baka magawi tayo doon. Kaya Chong Bukli, shout out dyan. Alright. Ayas. Welcome! Siyempre, happy fiesta San Roque. Alright. Ito ba, siyempre, kasama natin. Hi. Happy fiesta! Welcome! Shout out kami sa pamilya.
Shout out, shout out. Mendiola family.
Tsaka si Idol.
Anak ko, Mendiola family.
Apa to?
Sanji, Sanji.
Aji. Ayan.
Shout out, shout out.
Siyempre, shoutout mo sa mga lulupit at tropax ng ACA. Siyempre, kay ano ba si Idol ano dito? Natutulog na. Yes, na si Idol. <laughs> Siyempre, Happy Fiesta! Alright.
Happy Tapis!
Ay, welcome. Sa mga malupit na tropax ng RD's Catering ng saan? Kapitangan. Kapitangan. Paombong, Bulacan. <laughs> Magpapathank you ako kay Chanel ng food din sa pag-order namin ng handaan ni Celine. Thank you. Siyempre sa pasunod na mango crepe. Sa shoutout ko yung subscriber ko na si Larry Sakdalan. Tito niya. Ano? Ng saan sa Paombong? Saan? Sawawa, Paombong. <laughs> Shoutout, thank you. Okay, syempre sa lahat po ng mga bago lang sa lahat ng platform natin. At kung gusto niyo ng long form video natin sa YouTube, eh, ano pa gagawin natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga update natin videos ay palalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!